Ilang taon na ang nakalipas mula nang pumanaw ang asawa ni Mira. Sa kabila ng kanyang pagdadalamhati, si Rico, ang kanyang bayaw, ay matagal nang may espesyal na damdamin para sa kanya. Muli silang nagkasama sa ilalim ng isang bubong nang magdesisyon si Mira na tulungan siya sa kanyang pangangailangan ng matutuluyan. Malapit ang bahay ni Mira sa trabaho ni Rico, at bilang kapatid ng kanyang yumaong asawa, wala namang masama kung tutulungan niya ito, kahit na ito ay pansamantala lamang. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanyang kabaitan ay nagbigay daan sa isang tukso na hindi niya inaasahan. Sa umaga, abala si Mira sa pag-aasikaso ng kanyang anak na si Lia. Ang kanyang mukha ay tila pinagbiyak na bunga ng kanyang yumaong asawa, kaya't sa tuwing nakikita niya ang kanyang anak, hindi niya maiiwasang mapangiti. 5 taon na ang nakalipas mula nang mawala ang kanyang asawa, at si Lia ay 4 na taong gulang na. Sa kabila ng mga pagsubok, nagawa ni Mira na maging matatag kahit walang katuwang. Sa kabutihang palad, ang kanyang ina ay nakatira sa kanila upang makatulong sa pag-aalaga kay Lia. Nagtatrabaho si Mira bilang call center agent, kaya't madalas ay wala siyang oras para sa kanyang anak. Tanging sa kanyang mga araw na walang pasok siya lamang ang nag-aalaga kay Lia. Huwag kang pasaway kay nanay, maingat na bilin niya sa kanyang anak bago ito hinagkan. Uuwi din si mama, pero baka gabi na, ha? Ha, magpupuyat ako para maabutan kita, anak, sagot ni Lia na puno ng pananabik. Huwag na, okay lang. Bukas makikita mo naman ako. Maaga akong gigising at ipagluluto kita, paliwanag ni Mira, na may ngiti sa kanyang mukha habang sinundan ito ng kanyang ina. Nay, mauna na po ako. Oo nga pala, si Rico po ay makikituloy dito dahil malapit lang ang kanyang trabaho. Siya ay kapatid ng asawa mo, sabi ni Mira, na may kunot sa noo. Oho, bakit dito pa? Tanong ng kanyang ina. Bakit dito? Hindi mo naman siya obligasyon. Matagal nang patay ang asawa mo, Nay, sagot ni Mira. Hindi naman ganoon. Hindi ko na sila lilingunin. Naging pamilya ko sila, at siya ay kapatid ng asawa ko, pangangatwiran ni Mira. Oo na, sige na. Basta huwag lang siyang gawaan ng kalokohan, ha? Nag-aalala ang kanyang ina. Tumango si Mira bilang sagot bago siya umalis upang pumasok sa trabaho. Tiyak na puyat na naman siya, at madalas ay madaling araw na siya umuuwi, dala ng mga responsibilidad bilang isang batang byuda. Akala niya, ang kanyang asawa ang makakasama niya hanggang sa kanyang pagtanda, ngunit sa mga pagkakataong ito, unti-unti na niyang nauunawaan ang mga pangyayari. Ngayon, sa edad na 30, wala pa rin siyang balak na muling mag-asawa, dahil ang kanyang pokus ay nasa pagpapalaki ng kanyang anak.
Naisip din ni Mira na may karapatan siyang lumigaya, lalo na't ilang taon na siyang nagdurusa sa pagkukulang ng pagmamahal. Sa kanyang mga gabi, siya'y madalas nag-i-imagine na sana ay may kasama siyang nagmamahal sa kanya. Sabik din siyang maranasan ang mga simpleng bagay na dulot ng pagkakaroon ng kasama sa buhay. 2:00 ng hapon nang siya ay makauwi, halos nakapikit na siya sa pagod nang makapasok sa kanilang bahay. Sa ganitong oras, hindi na niya ginigising ang kanyang ina, dahil alam niyang pagod ito mula sa pag-aalaga kay Leah habang siya ay nag-iisa sa kanyang kama. Sa kanyang mga oras ng pag-iisa, nagagawa niyang gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Hinihimas ni Mira ang kanyang batok dahil sa pagod, nang bigla siyang nakarinig ng yabag ng tsinelas. Andito ka na pala, Mira. Napasulyap si Mira kay Rico na nakangiti sa kanya sa mga oras na iyon, ang ngiti na tila puno ng sinseridad. Nandito ka na pala, anong oras kang nakarating? Magkasunod na tanong niya sa kanyang bayaw, puno ng pagkabahala. Mag-alas 8. Hinintay nga kita eh. Kumain ka na ba? Sandali, magsasalo ako, sabi ni Rico na may malasakit sa tinig. Ay, salamat. Napangiti si Mira, hindi na niya tinanggihan pa ang alok dahil sa pagod na nararamdaman. Ikaw ba, kumain ka na? Tanong niya, na nag-aalala sa kalagayan ng kanyang bayaw. Oo, kumain na ako. Salamat. Habang kumakain si Mira, kahit papaano ay nawala ang kanyang antok. Matapos ang kanilang pagkain, nagkwentuhan sila ni Rico, ngunit hindi nagtagal at nakaramdam siya ng pananakit sa kanyang balikat. Gusto mo, hilutin ko. Marunong ako, alok ni Rico na may ngiting nakakaengganyo. Hindi, pahinga ka na, tugon ni Mira, bagamat may pag-aalinlangan. Ayos lang, Mira, nakatulog naman na ako. Napatango si Mira, at nagsimula si Rico na hilutin ang kanyang balikat. Sa pagod, hindi na nakayanan ni Mira at nakatulog na lamang siya. Ngunit nang magising siya, umaga na. Nakaramdam siya ng mahapdi sa kanyang katawan. Pagtingin niya, namumula ito. Sino ang gumawa nito sa akin? Ito ang tanong na bumagabag sa isip ni Mira, at sa kanyang isipan, iisang tao lamang ang kanyang pinagbibintangan, si Rico. Gusto niyang tanungin ito, ngunit hindi niya alam kung paano magsisimula. Paano kung nagkakamali lamang siya? Ayaw niyang maging awkward sila ni Rico, lalo't kapatid ito ng kanyang asawa. Kahit wala na ang kanyang asawa, may pagmamalasakit pa rin siya sa pamilya nito. Almusal na, Mira. Sinalubong siya ni Rico na may ngiti, isang ngiti na tila puno ng inosenteng intensyon, kaya't nagdalawang isip siya kung didiretsahin niya ba ito. Salamat. Si Leah nga pala, tsaka si Mama, tanong niya habang nakatingin sa niluluto ni Rico. Ah, lumabas muna, may binili lang yata pero babalik din daw. Mag-almusal ka na, Mira. Tikman mo tong niluto ko, nakangiting inaasikaso siya ng kanyang bayaw.
Rico, anong oras ka pala natulog kagabi? Pasensya na't naabala pa kita, pakunwaring tanong ni Mira upang hulihin ang kanyang bayaw. Alam niyang masama ang magbintang, ngunit ayaw lamang niya na may mamagitan sa kanilang dalawa. Mommy, may pasok ka po ulit, malungkot na tanong ni Lia habang nagsasabay silang kumain. Oo, anak, pasensya na, next time na lang ang gala, sagot ni Mira, na puno ng pag-unawa. Okay si Tito Rico, huwag kukulitin ha. May work na si Tito kaya behave ka lang din kay Mama, pakiusap ni Mira sa kanyang anak. Yes po, Mommy. Pasukan na ako ng bahala, ang ina ni Mira ang tumapos sa usapan nila ng anak. Hayaan mo, Lia, sa day off namin gagala tayo, pangako ni Rico na kinangiti naman ni Mira. Sabay silang pumasok ni Rico, naglakad patungo sa terminal, at habang naglalakad, patuloy silang nagkukwentuhan. Butit hindi ka na nag-asawa ulit o kahit BF man lang, tanong ni Rico na tila nagtataka. Nako, hindi na lang, Rico, dahil busy ako sa pamangkin mo. Si Lia, yung pinakamagandang regalo sa akin ng kuya mo. Sapat na yung anak namin at mahirap kalimutan yung pinagsamahan namin ng kuya mo, paliwanag ni Mira, na puno ng damdamin. Eh sa bagay, pero nakakatuyo ba? Nakakasabik din kahit papaano. Wala namang masama kasi, malamlam ang mata ni Rico habang nakatingin sa kanya. Aaminin ko, oo, hinahanap-hanap ko pa rin yung bagay na iyon, pero kaya ko namang isantabi iyon para sa anak ko, sagot ni Mira, bago napatitig kay Rico na nangingiti lamang. Bago sila maghiwalay, may sinabi pa si Rico na hindi niya masyadong narinig. Tatanungin pa sana niya ito, ngunit nakalayo na ito. Pagdating sa trabaho, tutok na naman si Mira, kaya naman pag-uwi niya sa bahay, wala na naman siyang lakas at tila tulala. Sa mga madaling araw na siya umuuwi, hindi na niya ginigising ang kanyang ina. Rico, nag-alarm ako. Alam kong darating ka eh. Agad siyang inupo nito. Gutom ka? Tanong ni Rico, ngunit agad siyang umiling. Hindi, nag-dinner kami sa labas. Masahe gusto mo para masarap ulit yung tulog mo. Aminado si Mira na magaling ngang magmasahe si Rico. Ayaw lang niyang masanay dahil baka makahanap-hanap niya iyon. Relax ka lang, Mira, malambing ang boses ni Rico. Deserve mo namang lumigaya. Naramdaman na lamang ni Mira na parang may ibig sabihin ang ginagawa ni Rico. Rico, ano bang? Hindi niya natapos ang sinasabi. Akong may kasalanan. Pasensya ka na, agad nahingi ng paumanhin ni Mira. Mira, malamlam ang mata ni Rico na nakatitig lamang sa kanya, titig na palagi na lamang niyang napapansin ngunit hindi niya masyadong binibig dahil nga sa bayaw niya si Rico at mataas ang respeto niya sa kanyang asawa. Rico, kung ano man yan, huwag mo nang ituloy. Hindi pwede yung iniisip mo, mahinahong paliwanag ni Mira. Matulog na tayo. Tumayo na si Mira at hindi na inabala ang kausapin si Rico.
Ang kaninang antok tuloy niya ay nawala na lamang bigla dahil sa nangyari. Pabagsak siyang humiga sa kama at napatitig sa kisame. Ano bang nasa isip ni Rico at nagawa niya iyon? Mariin na napapikit si Mira. Naramdaman na lamang niya na parang siya ay nag-iinit. Ang buong akala niya ay kaya niyang pigilan ngunit hindi pala. Natatakot si Mira na baka sa mga susunod na araw hindi niya na makayanang pigilan ang kanyang kasabikan. Babae siya't may pangangailangan sa ilang taon ba naman niyang pananahimik dahil sa kanyang trabaho. Siguro naman may karapatan siyang pagbigyan ng kanyang sarili pero hindi ang bayaw niya, hinding-hindi niya makita ang sarili niya na gagawin iyon kaya naman grabe ang pagpipigil na ginagawa niya dahil isang beses lang may mangyari ay alam ni Mira sa sarili niya na mauulit at mauulit iyon. Walang pasok si Mira kaya kahit tinanghali ay ayos lamang. Hindi mawala sa isipan niya ang nangyari kagabi sa pagitan nila ni Rico kaya naman iwas na iwas siya dito ngunit hindi niya yun pinapahalata. Ayaw niyang pati ang kanyang ina ay makahalata na siya ay umiiwas dahil oras na mahahalata ito ng kanyang ina ay magtatanong ito hanggang siya ay mapaamin. Good morning, Mommy, masiglang bati ni Leah. Good morning, anak, where's Lola? Nasa market po, Mommy. Ba, Tito Rico is here po, tinuro ni Leah si Rico na topless at kitang-kita niya ang matipuno nitong katawan. Lumapit ito sa kanila. Pasensya na, natapunan. Bihis lang muna ako, paalam nito bago kumandat sa kanya na kinakunot ng kanyang noo. May pakandat portion na si Rico, ibang na nga yata talaga ito, ang naitanong ni Mira sa kanyang isipan. Loko, bulong pa niya bago bumaling sa anak. Mommy, sabi ni Tito papasyal po tayo ha. Wala namang hindi siya natuloy sa kanyang sinasabi dahil may sumabat na si Rico na mabilis na nakapagpalit. Gusto ko sanang ipasyal kayo ni Leah, bawal ba? Nagpaalam ako kay tita dahil baka matagalan tayo, paliwanag ni Rico. Napansin ni Rico ang pag-iwas niya ng tingin. Wait, iniiwasan mo ba ako? Hindi alam ni Mira ang isasagot. Pero kailangan niyang balaan at patigilin si Rico. Rico, umiiwas ako kasi ayokong makagawa ng kasalanan. Okay, asawa ko yung kapatid mo pero matagal na siyang wala. Hayaan mo naman akong patunayan na gusto talaga kita, Mira, pakiusap ni Rico sa mahinang boses dahil baka marinig sila ni Leah na ngayon ay busy sa paglalaro. Walang nagawa si Mira kundi sumama para ito sa ikakasya ng kanyang anak kaya naman pagbibigyan niya. Pumunta sila sa park kung saan maraming bata ang pwedeng makalaro ni Leah. Tuwang-tuwa yung anak niya habang dinuduyan ni Rico. Napatitig na lamang siya sa magtito habang nalulungkot. Iniisip lang niya na kung nabubuhay pa yung asawa niya baka mas masaya pa yung anak niya. Matapos ang nakakapagod na pamamasyal, nauwi na sila nila Rico. Nadatnan na nilang nakaluto na ang kanyang ina kaya naman sabay-sabay na silang kumain. Masaya ba yung apo ko sa pamamasyal? Opo, Lola, nag-usap ang maglola habang si Rico at siya ay tahimik lang. May tensyon pa rin kasi sa pagitan nilang nararamdaman niya pa rin iyon.
Matapos maghapunan ay si Mira na ang nag-asikaso magligpit upang makapagpahinga naman ang ina niya at si Lia habang si Rico ay tinutulungan naman siyang magligpit. Rico, matulog ka na, ako nang bahala. Ayoko, tipid na sagot ni Rico. Mapapagod ka pa eh. Ganun ka rin naman kaya sasamahan na kita, ngumiti si Rico. Mira, pamwesto sa likod niya si Rico at labis niyang kinagulat ngunit hindi siya gumawa ng ingay upang hindi makatunog ang maglola. Rico, huwag. Ngunit huli na iyon. Naramdaman na lamang ni Mira na may gustong gawin si Rico. Huwag mong pigilan, Mira, anes ni Rico na nakapagpaalala sa katinoan ni Lourdes. Lourdes, Lourdes, antok na antok ka na pala. Pahinga ka na. Ako nang tatapos dito sa hugasin. Napamulat si Lourdes nang may tumapik sa kanya. Si Rico pala. Kanina pa pala siya nito pinagmamasdan na nakapikit. Isa yung panaginip, nakakahiyang nakaidlip siya habang naghuhugas ng plato. Marahil ay dahil sa sobrang pagod na naman. Napailing siya bago pinaubaya ang mga hugasin kay Rico. Hindi siya aangal pa dahil talaga namang pagod na pagod na si Lourdes. Hindi na siya makikipagmatigasan pa kay Rico. Pasensya na, nakatulog na pala ako sa sobrang pagod, nahihiyang sagot niya sa kanyang bayaw. Ayos lang, pahinga ka na lang muna, Lourdes. Ako nang bahala dito. Ngunit bago ka matulog, inumin mo muna ito para umayos ang pakiramdam mo, nakangiting inabot ni Rico ang isang basong gatas. Napangiti siya at inabot ang inaalok ni Rico. Salamat, maasahan ka talaga. Lumakad na patungo si Lourdes patungo sa kanyang silid. Napailing siya bago naupo sa kama. Hindi tamang pag-isipan niya si Rico. Labis ang kahihiya niya kaya naman hindi niya alam kung paano kakausapin si Rico nang hindi umiiwas ng tingin. Ininom niya ng straight ang gatas bago nahiga na hindi naman ugali ni Lourdes ang nagla-lock ng pintuan. Dahil kung minsan ay pinupuntahan siya ng kanyang ina kapag may kailangan. Nasanay na si Lourdes na hindi magsarado upang hindi niya na kinailangan pang bumangon para lamang magbukas ng pintuan. Nakatitig lamang siya sa kisame habang inaalala ang naging panandaliang maalay na panaginip. Hindi niya dapat pinagnanasahan ang kanyang bayaw na si Rico. Ito ang ipinapasok ni Lourdes sa kanyang isipan. Maya-maya pa'y nakaramdam si Lourdes ng pagkahilo. Unti-unti ay pumikit kusa ang mata niya at tuluyan siyang nakatulog. Lingid sa kaalaman ni Lourdes, may nilagay na pampatulog si Rico sa kanyang inumin. May ngiti sa labi, si Rico ang pumasok sa silid niya. Alam niyang hindi nagsasarado ng pintuan si Lourdes. Sabik na sabik si Rico at kung ito lang ang paraan para maaangkin niya ang kanyang hipag ay hindi siya magdadalawang isip na muling gawin.
Totoo, nararamdaman niyang sabik na sabik si Lourdes ngunit nagpipigil pa rin ito kaya siya na lamang ang gagawa ng paraan. Gagawin niya ang lahat para lamang matupad ang kanyang pangarap at habang natutulog nga si Lourdes, tagumpay niyang nagawa ang bagay na iyon. Masayang masaya si Rico dahil sa wakas, natupad ang kanyang pangarap. Agad siyang umalis nang siya'y matapos. Ayaw niyang magpaabot pa ng liwanag na nasa kwarto ni Lourdes dahil malaking gulo iyon. Nais niyang mapaamo muna ito upang hindi niya na kinakailangang patulugin muna si Lourdes. Kinabukasan, paggising ni Lourdes, nagulat siya sa kanyang itsura. Agad niyang tinakbo ang pintuan upang i-lock iyon. Anong nangyari sa kanya kagabi? Ang tanging naaalala lamang niya ay nakatulog siya. Naramdaman rin ni Lourdes na parang may mahapdi sa kanyang katawan. Magandang umaga. Si Rico ang bumati sa kanya. May pasok ka ba? Kain ka na muna ng almusal. Rico, kagabi. Hindi natuloy ang itatanong niya sana. Mommy, good morning po sa inyo. Masiglang bati ni Leah. Lola, isn't mommy hungry pa po? Kaya mamaya na daw siya. Okay, baby. Salamat. Good morning to, Mom. Pasok ka na po. Lumungkot ang mukha ni Leah. Babawi na lang ulit si mommy anak, pangako ni Lord sa kanyang anak. May pasok ka rin ba, Rico? Bailang niya sa kanyang bayaw. Ah, oo, pero mamaya pa naman ako. Tumango na lamang si Lourdes. Gumiyak na siya matapos mag-almusal. Ayaw niyang nahuhuli kaya naman mabilis lamang siyang gumiyak. Nasa trabaho na si Lourdes ngunit lumilipad pa rin ang kanyang utak. Hindi siya makafocus sa trabaho dahil sa mga palaisipan sa kanyang utak. May nilagay ba sa inumin si Rico? Bigla na lamang kasi siyang nakaramdam ng hilo at nakatulog kaagad-agad. Pero bakit naman ganoon pa kailangang gawin ni Rico? Ito pa ang isang iniisip ni Lourdes. Mamaya'y dediretsohin na niya ang kanyang bayaw. Hindi na siya mahihiya pa dahil unang-una, si Rico dapat ang mahiya sa kanya dahil nakikituloy lamang ito. Pag-uwi sa bahay ay wala na naman ang maglola. Si Rico lamang ang inabutan niya sa kanilang bahay. Si Mama, paimpal niyang tanong. Ah, may nag-invite sa birthday kaya ayon, pumunta. Sasabihin ko na lamang daw, paliwanag ni Rico. Ah, okay, tipid niyang sagot rito. Nakita niyang may niluluto ito at sinilip niya iyon. Palit lang ako, paalam pa niya bago dederetso na sana sa hagdan patungo sa kwarto pero agad siyang hinayla ni Rico pabalik. Lourdes, hindi mo ba talaga nakikita o ayaw mo lang akong pansinin, may pakiusap sa mukha ni Rico. Rico, umamin ka nga, gusto mo ba ako? Hipag mo ako, Rico, madiing wika ni Lourdes. Obvious ba? Matagal na kitang gusto, Lourdes, and I'm willing to do anything for you.
Gusto kong maging ama ni Lia kung hahayaan mo lang ako. Pero bayaw kita at hindi tayo talo, lumakas ang boses ni Lourdes dahil sa sobrang inis. Hindi pwede, okay. Maraming masasabi ang mga tao at ayaw kong pag-usapan tayo kaya tigilan mo yang kabaliwan mo. Sinimulang hagkan ni Rico si Lourdes. Mabuti na lamang at napatay na ang stove kung hindi ay masunugan pa sila. Hindi na nagawang manlaban pa ni Lourdes. Hinayaan na niyang masakop ni Rico ang kanyang labi. Totoo na ito ngayon at hindi na isang panaginip. Totoong nangyayari na ang pumatol siya sa kanyang bayaw. Nakarating sila ni Rico sa kama. Hindi alam ni Lourdes kung paano dahil sa kasabikan ay sumabay na lamang siya kay Rico. Umamin itong may ginawa ito sa kanya kagabi. Napag-usapan nilang dalawa na isikreto ito. Ayaw ni Lourdes na atakihin sa puso ang kanyang ina sa gulat sa mga kalokohan na ginagawa niya. Tapos ang nakakahingal na ginawa nila ay agad na lumabas si Rico upang hindi madatnan ang kanyang magulang. Kahit kabado ay may ngiting sumilay sa kanyang labi. Masayang masaya si Rico na sa tinagal-tagal ng panahon ay makukuha na rin niya si Lourdes na noon pa man ay gustong-gusto na niya. Habang si Lourdes, kahit papaano'y naging masaya rin. Hindi dahil sa parehas sila ni Rico na may nararamdaman sa isa't isa kundi dahil sa tinagal ng panahon ay may taong nagbigay na rin ng pangangailangan niya bilang babae. Sobrang nahihiya siya noon ngunit sa kabilang banda, naisip niyang kahit papaano, may karapatan naman siya't lalo't patay na ang kanyang asawa. Hindi na ito matatawag na pagtataksil. Nakakahiyang sa bayaw niya siya pumatol, ngunit walang pagtataksil na matatawag dito. Single ka naman diba, paninigurado ni Lourdes habang paimpol silang nag-uusap ni Rico dito sa kusina. Ang ina kasi at anak niya ay masayang nanonood sa sala. Oo naman, napaiwas ng tingin si Rico. Naniwala naman si Lourdes kahit na ang totoo, may nobya na si Rico na napangako ang pakakasalan pagbalik nito. Si Lourdes lamang talaga ang pinakayo niya ang kanyang binabalak ngunit ang mahal ni Rico ay ang nobya na init lamang ang nararamdaman niya kay Lourdes. Bakit ka nautal? Tak ang tanong ni Lourdes. Ah, wala. Makati kasi yung lalamunan ko. Mabilis na palusot ni Rico at dahil utu-uto si Lourdes ay hindi na siya nagtanong pa. Naniwala na lamang siya sa mga kasinungalingan ni Rico. Ngayong nagawa na ni Rico ang kanyang pakay ay balak niya nang bumalik sa kanila. Plano na niyang umuwi sa susunod na linggo. Hahanap lamang siya ng tiyempo. Kinagabihan ay bukas lamang ang pinto ni Lourdes. Hinihintay niya si Rico. Pumapayag na siya na may mangyari sa kanila dahil hinahanap-hanap na ito ni Lourdes. Napangiti siya nang may maramdaman na humawak sa kanyang balikat kaya naman ang mga oras na iyon, talagang bigay todo si Lourdes at muling may naganap sa kanilang pagitan. Matapos na naman ang mainit na gabi nilang pagsasama ay masayang gumising si Lourdes. Hindi na nga muna siya pumasok dahil gusto muna niyang mag-relax kasama si Rico.
Ganda ng gising mo ah, puna ng kanyang ina. Si Rico ay maagang pumasok sa trabaho. Nag-leave muna ako, simpleng sagot niya bago naupo upang umpisahang kumain. Napapansin kong nagiging close kayo ni Rico, seryoso ang ina ni Lourdes na nakatitig lamang sa kanya. Ah, opo, ano naman pong masama, Mama? Tito naman siya ni Leah at kapatid siya ng asawa ko. Hindi na rin siya iba sa atin. Oo, at bayaw mo siya, tumalim ang tingin ng kanyang ina. Ipapaalala ko lang sa'yo na bayaw mo si Rico. Masagwang tingnan kung ganyan kayo ka-close at huwag na huwag mong kaka-relax na patulan si Rico. Bayaw ko siya at hanggang doon na lamang po iyon, pagsisinungaling ni Lourdes. Kilala kita, Lourdes, kaya lokohin mo na lahat, huwag lang yung ina mong nagluwal sa'yo, madiing wika ng kanyang ina na nakapagpatayo sa kanya. Bigyan mo kami ng kahihiyan, lalo na yung anak mo, dagdag pa nito bago siya iniwang mag-isa sa kusina. Pagak siyang tumawa na napailing. Imbis na masaya ang araw niya, nabad trip lamang siya. Hinintay na lamang niya makauwi si Rico upang kahit papaano'y mawala ang inis na binigay ng kanyang ina. Ngunit hapon na ay wala pa si Rico at gabi na nang makatanggap siya ng mensahe kay Rico na dumiretso na pala ito pauwi sa kanila. Hindi man lang ito nagpaalam ng personal. Sumama ang loob ni Lourdes at nalungkot. Nais nang makausap si Rico kaya naman ora mismo, gumayak siya at nagpaalam sa kanyang ina na may pupuntahan lamang. Gumawa na lamang siya ng dahilan upang hindi na ito magtanong pa. Madaling araw nang makarating siya sa bahay ng pamilya ni Rico, sa bahay na madalas nilang puntahan noon kasama ang yumao niyang asawa. Ang nagbukas ng pinto sa kanya ay ang biyenan niyang babae. Gulat na gulat pa ito ngunit nasayahan at naluluhan nang siya ay makita. Kamusta ka na, anak? Ang apo ko, kamusta na? Matagal na noong huli kayong nakadalaw, napangiti si Lourdes. Miss na po kayo ni Leah. Pasensya na po, biglaan tong dalaw ko, napabuntong hininga si Lourdes. Alam niyo po bang nakituloy sa amin si Rico, pasimpleng tanong pa ni Lourdes. Ah, oo, sinabi nga niya. Kaya lang eh, kakauwi niya ngayon dahil yung nobya niya, namatay yung ama nito, napatigagal si Lourdes sa gulat. Siya namang labas ni Rico kasama ang babaeng tinutukoy ng ina nito. May kasintahan pala siya, walang tanong ni Lourdes. Nais niyang umiyak o pagalitan si Rico, ngunit wala siyang karapatan. Ito ang isinasaksak niya sa kanyang utak. Ginalaw lamang siya at pinaasa niya na totoo yung intensyon nito na pakisamahan siya ng maayos. Akala niya, may magiging ama na si Leah, ngunit lahat ng iyon ay naglaho nang malaman niyang niloko lang pala siya ni Rico. Gulat na nakatitig si Rico sa kanya bago napaiwas ng tingin habang si Lourdes ay mapait na ngumiti at pigil na pigil ang luha. Pasensya na, nakaabala pa po yata ako, nahihiya niyang wika.
Congrats, Rico, bati pa niya habang puno ng hinanakit. Magpahinga ka na muna rito, alok ng kasintahan ni Rico. Pasensya na po't hindi ko kayo mahaharap. May patay po kasi kami. Ayos lang, tanging sagot ni Lourdes. Uuwi na rin naman ako. Nagpaalam na siya sa kanyang biyenan bago dire-diretsong lumabas. Sinundan pala siya ni Rico kaya nakita nitong grabe ang kanyang pag-iyak. Sandali lang, Lourdes, hinawakan siya ni Rico at niyakap. Pasensya na talaga. Isang malakas na sampal ang ginawad niya kay Rico. How dare you? Buwisit ka, Rico. Pasalamat ka't nahihiya pa ako kaya hindi ko siniwalat ang ginawa mo sa akin, malakas na umiiyak si Lourdes. Pinaasa mo ako. Akala ko tunay ka. Kung buhay lang yung kuya mo, baka napatay ka na niyang gago ka. Layuan mo na ako't yung pamilya ko. Ito yung huling araw na makikita kitang hayop ka, patakbong umalis si Lourdes na sobrang sakit ng kanyang nararamdaman. Mula ngayon, pinapangako niya sa kanyang sarili na magiging aral ito sa kanya. Hinding-hindi na ulit siya papasok sa relasyon na hindi niya nasisiguro.